Hindi nakapagpigil ang celebrity host na si Maine Mendoza na sagutin ang isang netizen na tila ba fan din niya matapos mapansin ang pag-ulit ng suot nito sa programang Eat Bulaga. Sa isang tweet, makikita na nagpost ang isang fan account at sinabing ang green dress na sinuot ni Maine sa naturang noontime show ay kaparehong dress na sinuot ng artista sa prenup shoot nila ni Arjo Atayde. Dagdag pa niya, si Maine ang klase ng babaeng walang pakialam kahit ulit-ulitin ang damit on at off cam. Napansin ito ng celebrity at napatanong kung may issue ba sa pag-ulit ng damit. Anya, ang tagal niya ng curious at hindi niya maintindihan kung bakit big deal sa iba ang pag-ulit ng damit. Sinuportahan ito ng mga netizens at ayon sa kanila ay wala ritong issue. Umani rin siya ng papuri mula sa mga tao. May mga netizens na inakalang negatibo ang pagkakaintindi ni Maine sa tweet ng nasabing netizen dahil kapansin-pansin na ito ay compliment sa kanya. Kaya agad itong nilinaw ng host at sinabing curious lang talaga siya kung big deal ba sa mga tao ang pag-ulit ng damit ng mga artista. Ano ang masasabi niyo rito?